Noong ika-20 ng Enero taong 1872, isang siglot ang sumiklab sa arsenal sa Cavite. Ang mga sundalong Pilipino sa pamumuno ni Sergeant Fernando Lamadrid ay naghimagsik laban sa pamahalaang Espanyol. Ang di makatuwirang pagbubuwis at pag-aapi ng mga Espanyol ang nag-udyok sa kanila.
Buenos dias.
Medyo Madrid, ano ang iyong kailangan?
Andito tayo para pag-usapan kung anong gagawin natin sa mga Espanyol. Kumpanyeros, matagal na tayong inaapi ng mga dayuhan. Pinatawan nila tayo ng mataas na buwis at pilit ikinukuha ang ating mga karapatan. Oras na para ipakita hindi tayo alipin ng mga Espanyol.
Hindi na natin kaya ang pagmamalupit nila.
Bakit ba tayo nagbabayad ng buwis at sapilitang paggawa, gayong sila naman ang nakikinabang?
Tama!
Tama! Ngayon, ang tamang panahon. Sasamsamin natin ang Fort San Felipe. Kunin ang mga armas at sumugod.
Sinusugod na tayo!
Ang mga rebelde ay nagtagumpay sa pagsakop ng Fort San Felipe, ngunit dahil sa isang pagkakamali, ang kanilang sigaw ay natagumpay na naisip sa ibang mga sundalo na isa lamang itong putok ng paputok kaya hindi sila nakasama sa pag-aalsa.
Sarge, wala tayong natanggap na tulong mula sa ibang unit.
Hindi dapat tayo titigil. Lalaban tayo hanggang sa huli.
Sumuko na kayo! Wala kayong laban sa mga Espanyol.
Nagkakaroon ng labanan, unti-unting nasusupil ang pag-aalsa. Nahuli si Sergeant La Madrid at ilan sa kanyang mga tauhan.
Ang mutiny na ito ay isang pagtatangka ng mga Pilipinong pari at intelektual upang pabagsakin ang Espanya. Kayo ay bibigyan ng hatol ng mga praileng Pilipino tulad nina Padre Gomez, Padre Burgos, at Padre Zamora na sila ang mga pakana nito.
Sa loob ng piitan, nag-uusap ang tatlong paring Pilipino.
Hindi natin inaasahan ito. Ipinaglalaban lamang natin ang ating karapatan. Ngunit bakit tayo ang nasisisi?
Walang katarungan sa kanilang korte. Alam natin na ito ay isang pagsubok lamang sa ating pananampalataya.
Kung ito ang ating kapalaran, ipanalangin na lang natin na maging hudyat ito ng pagbabago ng ating bayan.
Padre, kayo ay pinapapunta na sa garote.
Noong ika-17 ng Pebrero, 1872, pinatay sa garote ang tatlong martir na sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora. Ang kanilang pagkamatay ang nagbigay inspirasyon sa hinaharap na rebolusyon ng mga Pilipinas. Sa Bagong Bayan, maraming tao ang nagtipon-tipon, tahimik silang nakamasid pagbitay sa tatlong pare.
Ama, alam ko na walang dahon ang nalalaglag sa lupa, maliban sa kalooban ng Diyos. Naway mangyari ang kanyang banal na kalooban, sapagkat ang nais niya na ako'y mamatay dito.
Ang aking nagawa. Posible ba akong mamatay sa ganitong paraan? Wala bang hustisya ang mundong ito? Wala akong kasalanan!
Ang Cavite Mutiny ng 1872 ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas, bagaman nasupil ito. Ang kaganapan ito ay naging simula ng kamalayan ng Pilipino tungo sa kalayaan. Sa kalaunan, ang alaala ng Gomburza ay nagbigay ng inspirasyon kay Jose Rizal at sa Katipunan upang ipagpatuloy ang laban para sa ating kasarinlan. Ang dulang ito ay maaaring palawigin sa pamamagitan ng detalyadong mga eksena ng pag-aalsa, ang paglilitis sa Gomburza, at ang epekto nito sa mga susunod na rebolusyon.